Yun mga idol, pag-usapan natin yung isa pang video na gusto kong i-share, ano, yung isa pang topic na gusto kong i-share sa napakaraming topic na naipon ko na, <laughs> ano. Ito nga. Nakakarindi pag di ni nakaharap dahil yung gitara. <laughs> Nakapasok yung ano, may echo. Yan. Dami kong ginawang topic. Yung mga topic na to mga idol, ito yung nakukuha ko sa mga reaction ng mga kaibigan natin do sa mga nagagawa ko ng video. Ito yung mga tanong, ito yung mga suggestion na kala ninyo minsan hindi ko sinasagot o hindi ko pinapansin yung mga ano nyo, yung mga comment nyo. Hindi po. Yung mga comment nyo po, diyan din po ako kumukuha kung ano yung topic na dapat yung ibigay, dapat natin pag-usapan. Ano? Ito, dahil nga marami ang nahihirapan sa acid reflux, pag-usapan natin, saan ba nagsisimula yung acid reflux? Ano, yung mga karanasan ko sa acid reflux, mga idea ko, mga tawag ito, yun nga, karanasan ko kung saan ko nakikita na pinagmumulan ng atake ng acid reflux ko. At pag-usapan din natin kung papaano maiiwasan yung mga ganitong atake sa atin. Ito ay ilan lang sa mga dahilan. Ano mga idol, ilan lang ito sa mga dahilan na pangunahing pinanggagalingan ng mga karanasan ko sa acid reflux. Ito. Ayun na nga, katulad ng pinag-usapan natin doon sa nakaraang video kahapon, yung sa paliligo. Ano? Kapag ka naligo ka na naiipit yung tiyan mo, yun nga, mag-acid reflux ka. Kapag ka naligo ka na masyadong malamig yung tubig na pinaligo mo, mag-acid reflux ka. Ano? Tapos, ang isang dahilan pa o pangkaraniwan o malimit na dahilan sa pag-acid reflux, yung sa pamamaraan ng pagkain. Ano? Yung paliligo at yung pagkain, ano? Tulad ng pinag-usapan natin kahapon, unahin yung paliligo bago kumain. Ano? Yun nga, dahil lang yung Tawag ito, pagtunaw ng pagkain natin. Nagpa-function na yung tiyan natin, yung ating digestive system para ma-digest na yung pagkain natin, tapos bigla kang maliligo. Matitigil yung pag-digest ng ano natin. Siyempre, kahit mainit yan, yung paliligo mo, may stress, ano, may stress para sa tiyan. Ano, kailangan kasi ligo muna. Ano, ligo muna para relax na relax na yung tiyan mo. Kapag kumain ka, magda-digest na lang siya. Ano, mga idol. Tapos yun nga, yung pagkain dapat nasa tamang oras. Ano, kasi may kasanayan ang ating digestive system. Ano, na yung ganong oras magugutom na siya, kailangan na niyang ano, kasi yun yung time na kailangan niyang magtunaw ng pagkain o kolektahin yung mga vitamins, mineral, etc., etc. na kailangan o protein na kailangan ng ating katawan. Ano? Kaya dapat sumunod tayo sa ating oras, ano, na itinuro sa ating katawan kung kailan tayo kakain. Ano? Tapos yung tamang proseso ng pagkain natin, ano, kailangan hindi bigla o hindi volume yung kakainin natin. Nasa tamang dami lang at mayat maya, ano, mayat maya. Hindi kailangan tayong masobrahan sa busog o hindi rin tayo kailangang biglang mabusog o hindi rin tayo kailangang magutom. Ano, kailangan o malipasan ng gutom. Kailangan sa tulad natin, tama lang. Hindi busog na busog pero hindi gutom. Yun lang po. Ano, yun lang. At continuous yan sa maghapon. Ano, mga idol. Tapos sa umaga, ano, sa umaga, ito parang rini-remind ko na lang kayo, no. Siyempre, sharing nga, ano, sinishare ko sa inyo. Sa umaga, kailangan wag kang mag-umpisa ng may problema. Ano, kailangan good mood yung umaga. Doon tayo mag-uumpisa sa good mood. Happy, bati sa mga kasama, joker, ano, magaan yung ano eh, magaan yung feelings mo sa maghapon kapag good mood yung umpisa ng araw mo. Ano, mga idol. Tapos yun, kapag ka mahabang oras yung nakaupo kang katulad nito, kasi naiipit yung tiyan, lalo na kung sa trabaho doon ka nakakain, tapos maghapon ka na nakaupo, kailangan mong mag-relax ng nakatayo rin. Ano, palakad-lakad ka paminsan-minsan, kailangan yung tiyan mo, hindi laging naiipit. Tapos yung mga belt mo, kailangan paluwagan mo, kailangan di siya sakal na sakal sa tiyan. Tapos yung suot natin, kailangan medyo luwag. Ano, hindi pwedeng sakal kasi mag-acid reflux tayo. Doon nagsisimula yung acid reflux. Kapag nasisimulan ka na ng acid reflux at ganun pa rin yung sistema sa pinag-uusapan natin na kinasanayan mo, na ginagawa mo pa rin, mag-acid reflux ka talaga. Yun nga, isa pa, yung pagpapalit ng panahon mga idol, yun yung dahilan minsan ng pag-a-acid reflux. Ano, yung pabago-bagong panahon, yung biglang uulan, biglang iinit, o yung malamig na iinit, o yung mainit na lalamig. Ito pangkaraniwan, nagkakaroon tayo ng acid reflux. Ano, yung mga sign and symptoms natin, nagkakaroon, lumalabas, lalo na kung sa flu season, ano mga idol, flu season, lumalabas yung flu, siya magiging trigger para sa pagkakaroon natin ng acid reflux. Minsan kasi, ang acid reflux nakukuha natin sa mga ibang karamdaman natin. Kapag ka na-trigger na yung ating stress. Ano, yung stress ang magdadala sa acid reflux sa ating GERD. Tapos, isama natin doon yung pag-inom ng gamot, mga idol. Minsan kasi yung sakit natin, nakukuha natin sa mga iniinom nating gamot. Ano, kaya dapat alam natin yung ano, o kabisado na natin yung mga gamot na iniinom natin, o kabisado na natin yung mga trigger na gamot. Ano, para pagka binigyan tayo ng doktor, sabihin natin na, "Dok, medyo may problema ako sa gamot na rineseta mo kasi yan ay nakaka-trigger para sa acid reflux ko." O kaya naman mga idol, <clears throat> humingi ka ng antacid kapag iinom ka ng ganyang mga gamot na alam mo na nag-a-acid reflux sa'yo. O itapat mo sa doktor mo may acid reflux ka. Pag-usapan din natin kung papaano maiiwasan, ano, kung papaano maiiwasan ang pag-a-acid reflux. Ano, kapag nandito na, nakaramdam na tayong acid reflux, mahirap minsan nating tanggalin. Ano, mahirap natin tanggalin yung acid reflux dahil minsan kasi may gamot na iniinom tayo na hindi nakakagaling sa acid reflux. Anong dahilan? Dahil mahina yung ating resistensya. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, kalimitan na ibinibigay ng mga doktor sa atin, sinasabayan ng vitamins. Ngayon, ang problema natin, iniisip natin ang vitamins ay hindi gamot, ang vitamins pampapalakas ng katawan, sa palagay natin, hindi naman tayo nanghihina, ano, may sakit nga lang tayo, hindi na natin bibilhin minsan yung vitamins, syempre dahil alam natin na mahal din yung vitamins. Yun ang hindi natin alam na yung loob ng katawan natin mahina pala. Kaya nga pumasok yung mga sakit na iba't iba at nagdiretso sa acid reflux. Ano, kaya kailangan pa rin natin ng mga vitamins. Ano, may mga kilala nga akong doktor na sa unang pagrereseta nila, ayaw nila na magbigay ng gamot na para doon sa sakit. Ano, unang binibigay nila talaga vitamins muna. Kasi alam naman nila na yung gamot pumipigil lang ng sakit, pero hindi siya nagpapagaling. Alam din naman nila na ang nagpapagaling ay yung resistensya mismo natin ng katawan natin para sa acid reflux o sa anumang mga klase na ng sakit. Kaya yun, may doktor yung anak ko dito, pedya, kung may mga infections na nakikita sa anak ko, hindi siya nagbibigay ng antibiotic. Kung hanggang maaari, hindi siya nagbibigay. Vitamins lang talaga at saka tubig. Tapos yung kung hindi mawala, saka magbibigay ng ibang mga gamot, hanggang sa pinakalas na option niya, yung antibiotic. Ano, kaya gustong-gusto namin yung doktor na yun eh. Yun, ganun yung style ng paggagamot niya. Kaya nga mahalaga yung mga pagkain na nakakataas ng resistensya. Yun, lagi sinasabi naman ng mga doktor, lalo na kung kaibigan mo yung doktor, yung pagkain ng mga masustansyang pagkain, yun yung mahalaga. Ano, at yun, kung mapapansin mo din naman, katulad ng vlog na ginawa ko ng mga nakaraan, yung sa animal, sa plant, sa land, ano, na natural talaga ang dahilan ng paggaling. Tapos ang dahilan ng pagkakaroon ng sakit ay yung overuse ng chemical. Kasi nauso na yung mga artificial chemical. Ano, yun yung kalimitan na nangyayari sa atin, kaya tayo nagkakaroon ng sakit. Yun na nga, pag-usapan natin kung paano maiwasan. Yung mga pinag-usapan natin kanina, yung paliligo, pagkain, problema o sa trabaho, mahabang pag-upo natin, dala ng pagpapalit-palit ng panahon at saka pag-inom ng mga gamot, iwasan natin yon para maiwasan natin yung pagkakaroon ng acid reflux. Ano, yun yung mga iwasan natin. Hindi naman bawal, hindi naman kailangan hindi gawin. Iwasan lang, ano, lalo na kung nakakaramdam na tayo ng sign and symptoms, ano, ng acid reflux. Tapos, mahalaga din, malaki may tutulong, yung antacid para mapigilan yung mas matinding pahirap. Pagka may antacid tayong iniinom, kailangan na rin natin palakasin ng resistensya nang sa ganon mawala yung atake ng acid reflux. Ano, mawala yung atake ng acid reflux, mabawasan to sa simula hanggang sa patuloy na mawala. Ano? At yung antacid, pumipigil ito sa mas malala para magkaroon ng komplikasyon sa ibang sakit. Ano, yun yung trabaho ng antacid. Yan. Tapos continuous na pag-inom ng tubig, yung tamang tubig na lagi natin pinag-uusapan. Tapos yun nga, yung pagkain natin, kailangan kaunti-kaunti lang, kailangan hindi ka mabubusog at hindi ka magugutom. Ano, yun yung pamamaraan kapag ka mayroon ka ng acid reflux. Ano? Yun nga, patuloy na palakasin ang resistensya, ang katawan natin, dahil ito yung pumipigil sa acid reflux, sa GERD, ano, at sa iba pang mga sakit. Pag malakas ang resistensya, malaki yung laban natin. Ano, malaki yung laban natin para mawala yung atake ng GERD, ng acid reflux, o kung ano pa mang mga sakit na dumapo sa atin. At habang may acid reflux, ano, habang yun ang kondisyon natin, iwasan natin yung nakaka-trigger. Pagkain, gawain, problema, basta yung nakaka-trigger sa ating acid reflux, lubayan muna natin, iwasan muna natin. Yun lang mga idol, sana nakatulong yung video na ginawa ko. At huwag kayo mag-alala, patuloy pa rin mag-share si Kuya Arvin sa mga karanasan. At syempre, gusto ko na yung mga ginagawa ko, nagagawa nyo rin. Katulad ng minsan mag-enjoy pag-inom ng alak. <laughs> Mag-enjoy sa trabaho na minsan marami sa atin nawawala na ng amor sa pagtatrabaho dahil nga sa hirap na nararamdaman ng pagkakaroon ng acid reflux. Ano, yun. Sana lahat tayo maging kondisyon, lahat tayo makatrabaho, lahat tayo makapag-enjoy. Yun lang mga idol at God bless you. Ingat tayo lagi. I love you all.